Tulong dito.
Wala ba, okay. Sandali, sandali. May lupa-lupa ka pa. Hawakan mo! Hawakan mo!
Hulaan natin kung sino siya. Kung sino sa, sa singing queen niya.
Oh, go, go.
Si Sam yan, si Sam. Am- Amber, Amber, huwag ka tumingin.
Good afternoon, Dabarkads.
SPG yan.
We are the Feeling Queen.
Walang gusto, walang gustong sumama.
Nasa inyong harapan.
Ano kaya?
Wait! Huh? Nasa inyong harapan ang the Singing Queen Sam.
Asawa!
Naniniwala,
Sam siya eh.
Mama nung.
Oh, parang kambal, oh.
naniniwala sa kasabihan,
Hanggat may buhay.
aanihin pa ang damo kung ayaw
At bungalow kung hindi ka naman ang may-ari na to.
Ulit, ulit, magulo, eh, magulo. Aanin pa, ah, ulit, ulit, ulit. Ang lakas ng hangover mo kasi, te.
Pula pa, pula niya pa, oh.
Okay, go.
Amats pa eh.
Kasabihan.
Aanin pa ang bato at bungalow ba ay Aanin pa ang bonggalong bahay na bato kung katulong ka lang dito.
Ah, okay lang naman.
Okay lang naman yun.
Okay, okay lang problema.
Walang problema.
Ay, eto, dito, dito. Dito kayo, nahihiyain si Ihaw.
Ano naman sinabi mo na yan? Anin mo pa ang buto. Kung hindi ko na matandaan ito. Okay, go, next.
Hello mga Dabarkads! My name is Luisa de la Cruz and City Queen Eunice. Nag-iiwan po ng isang kasabihan kung binatukan ng Mona.
Meron din. Yes, nanay!
Alam ba talaga nila yung sinalihan nila, Mayor?
Teka lang, talo si Willie Joe.
Naka-goods pa yung una, oh.
Ayan, oh. Ayan na, ayan na! Ayan na, ayan na, susundo, ayan na! Ayan na! Po, totoo yan, di ba? Wait, ah, wait ba, sorry. Ayan, sorry.
Mayor.
Pinagtanggol pa naman kita.
Mga Dabarkads, uuwi na po ako. At mami pala po, mami.
Po.
Ano po sasabihin ka, kahit naglalaro tayo.
Okay po.
Yung kasama po kay ni ano po, ni ang ano po, ni ma'am, ni ma'am, ni ano po, yung mga, yung mga ano po, yung kasama ko si Ate Risa, San, sino ba yun?
Ano? Dancer? Opo.
Si Ma'am Alan po?
Opo.
Um, Ma'am ano po? At pag, tab, di ba, tabi po ni Deleki ko po.
Ka na po. Lakad na po. Hmm.
Tapos ang sabi po, ang sabi ko po sa kanya, I love you.
Nagkukwento pa, kuya. Uuwi na lang kami. Nagkukwento pa rin.
Papahinga ka na.
Opo. Ayun po, mami po.
Bukas bag mo, anak. Wait lang, close ko.
Bukas? Uwi na po tayo po. At mamaya po uwi na po yung mga direct, di, mga bodyguard po doon at mga ah, mga fans ko din po at mga singing queens ko din po at mga ano, ano ko din po mga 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 ano po dale, dale Mama Mama Earth tapos dale mga ano po singing queens tapos po at yung si ano din po Ma'am Ali si Dele Claude tapos si ano pa po yung katabi ni Dele Claude
Ma'am Therese.
Ma'am Tilis din po tapos um ayun yung mga ano ko din po yung mga bodyguard po doon.